Hello everyone! Welcome to my mini vlog. And so, as you can hear, medyo bagong gising pa ako. Maganda-ganda yung boses ko, no? Pagtiyagaan niyo na lang pakinggan, ganun talaga. Charot. As you can see, nasa city tayo ngayon. May dinalaw lang kaming friend ng asawa. Konting chika lang din about dito sa condominium units na to. Dito kami unang nagplan na sana bibili na lang kami ng unit. Kaso napagdesisyon na nilang dalawa ng tita niya na ipa-renovate na lang din daw yung bahay since kailangan na rin i-renovate. And ganun din naman daw kung bibili kami ng units dito, kailangan din i-renovate yun. And mas gusto din ni asawa kasi magstay sa countryside, which is dun sa barangay nila. Kaya sabi niya sa akin, sooner na lang daw kami mag stay dito sa city kapag meron na din akong stable na trabaho. Kasi sa ngayon, hindi pa ako pwede magtrabaho dito sa China since naka-spouse visa ako, which is bawal yon magtrabaho. Illegal kasi magtrabaho ang mayroong mga spouse visa, which is for only visiting purpose lang yon.
我属于一个做属于也帮我挣钱。我说拿是我要拿29块钱啊，29块钱一个拿20多块钱、30多块钱。
By the way, nag-rent din pala kami ng apartment kasi may mga importante kaming gagawin.
Bili na lang tayo sa labas. So, lalabas muna ako kasi bibili ako ng pagkain ko. Mamayang gabi pa darating si asawa eh. Tumas planta.
Hindi na rin pala ako nag-video dyan sa mga shop na pinagbilhan ko ng pagkain kasi feeling ko bawal.
Ganda ng car, oh. Wow. So, ito na. Ito na yung food. Going back home na. Charis. Third floor. Charis, second floor lang. Forever. Welcome to my apartment. Finally! Finally! Kain na!
At kinabukasan, same routine ulit. Lagi umaalis at naiiwan ako mag-isa kasi may importanteng ginagawa si Pandak, which is yung asawa kong Pandak. And lagi na lang din ako lumalabas para hindi ako naboboring. At ganito yung mga park nila dito. Kahit saang park dito, na pag naglakad-lakad kami, makita ka ganyan na parang pwede ka mag-exercise. And nag-wait na lang din ako sa kanya kasi that day ay may lakad kami.
Exercise.
Imi-meet namin yung teacher na mag-tutor sana sa akin for the Chinese language.
And after namin i-meet yung teacher, namasyal din muna kami ni Pandak para less boring since pagod din siya sa ginawa niya maghapon.
Ito palang pasyalan na to, they called it Longshan Lake. I don't know what the means Longshan Lake, but ang ganda-ganda dyan. Napakakalmado at malamig yung klima. At kinagabihan naman, niyaya ko ni asawa na ang dinner namin daw ay ramen. Hindi ko alam bakit nag-craving siya sa ramen, eh, hindi naman siya mahilig sa ramen.
And
2 days niya na kasi sinasabi sa akin na gusto daw niyang kumain ng ramen since puro kanin-kanin nga yung kinakain namin.
makulay ang
Ngayon ko lang na-realize may cravings din pala siya, char.
makulay ang
<laughs>
<laughs> Huwag ganun yung mukha mo. Pag ganun.
Nag-burn kami ng cholesterol. <laughs> Cholesterol. Bakit cholesterol? Mabigat kasi sa tiyan yung ramen, so naglakad-lakad muna kami para bumaba naman yung kinain, gano'n. <laughs> Nakakatamad na mag-voice over pag mahaba yung video, gagi. So, ayan na nga, pinil this moment ko na lang yung paglakad-lakad namin. Kasi kinabukasan ay may lakad akong importante. Meet ko kasi yung Chinese friend ko. Oy, may Chinese friend yarn.
I'm here. Where are you? Okay, do you have breakfast? I would like to buy a pancake. I will buy it for you. Waiting for me in my shop. I will go back soon.
Oh, 'di ba? Karag-karag na yung inday nyo. Ikaw ba naman, i-adapt mo ang pagiging Pilipino time mo dito sa China? Yung sinabi kong on the way na ako, pero yung totoo nagbibihis pa lang. <laughs> Taranta eh, no? Kasi pag sinabing 10 a.m., dapat 10 a.m. nandun ka na, day. Ano ba kasing pinag-iikot-ikot mo dyan? Lalabas kasi kami ng friend ko. Wala lang, ikot-ikot lang, lakad-lakad lang, ganun. Chika-chika. By the way, she is a teacher, major in English. Siya kasi yung una naming nahanap na tutor, kaso hindi siya makakapag-tutor sa akin dahil hindi siya pinayagan ng kanyang boss. After niya ako makilala, parang naintriga siya sa akin and gusto niya ako maging friendship. So, lagi siya nagme-message na gusto daw niya lumabas with me. Ay, taray. So, yun na nga, ano, teacher siya sa primary school and niyaya niya ako ng time na yan na lumabas kami kasi may pupuntahan kami. Hindi na lang, di ako nag-video kasi bawal siyang i-reveal. Char. Bawal kasi dito sa China mag-reveal ng mga pagmumukha ng Chinese kapag walang permiso sa kanila, which is bawal yun. Lalo na at professional siya. So, kailangan ko munang hingi ng kanyang permiso kung okay lang ba na videohan, picturean siya. Siguro soon. Yes. Soon makikita niyo siya. Charis. Not now, but soon. By the way, 27 lang siya. So, ahead lang siya sa akin ng 2 years. Kaka 27 niya lang eh. Nakakatuwa lang pag meron kang Chinese friend kasi napaka ano nila sa mga friends nila. Ang tawag dito, napaka-clingy nila sa friend. Like, tatanungin nila lagi kung anong gusto mo, anong kailangan mo. Parang mas caring pa sila kaysa sa magjowa, ganun. Kasi lagi niyang tinatanong, anong kailangan mo, anong gusto mo, ganun. Ang sweet lang. <laughs> Tas ang daldal niya, grabe. Nung time na to, parang mayroon pa siyang tutor eh. Mayroon pa siyang student na tinuturuan.
Hello.
所以说，但体质还是蛮好的。
And after namin gumala-gala kung saan-saan, sinundo ako ni Panda kasi sakto kakauwi niya lang din galing sa importanteng ginagawa niya sa buhay.
米饭。
Ayun lang, chika. Waiting to the next video. Bye-bye!